Alam mo ba na minsan, mas epektibo ang hindi mo pagsabi ng gusto mo kaysa sa diretsahang paghingi nito? Kapag sinabi mong huwag mong isipin ang isang pink na elepante, ano agad ang pumasok sa isip mo? Eksakto, isang pink na elepante. Ganyan gumagana ang psychology ng utak natin, kung paano tayo nagre-react sa hindi direktang impluwensya. At dito pumapasok ang subtle manipulation, mga diskarte na hindi halata pero sobrang epektibo sa social interactions. Ngayon pag-uusapan natin ang dalawa sa pinakamakapangyarihang teknik para mapanatili ang interes ng kausap mo, ang reverse psychology at ang push-pull technique. Ito ang mga ginagamit ng pinaka-charismatic na tao, mula sa negosyante, salesman, hanggang sa mga natural na chick magnet para gawing mas exciting at engaging ang bawat interaction nila. Sa video na to, hindi lang natin i-explain kung paano ito gumagana. Ituturo ko rin sa'yo kung paano mo magagamit ang mga teknik na to sa real-life situations, mapa-dating man, negosyo, o simpleng pagbuo ng mas malalim na koneksyon sa ibang tao. Simulan natin sa unang teknik, reverse psychology. Paano ito nagiging isang malakas na pang-impluwensya at bakit tayo madalas napapadala rito? Reverse psychology. Narinig mo na siguro to, pero naiintindihan mo ba kung paano talaga ito gumagana? Isipin mo to, may isang bata, tahimik lang siyang naglalaro. Biglang sinabi ng magulang niya, "Huwag mong hawakan yung laruan na yan, baka masira mo." Ano ang madalas na reaksyon ng bata? Mas lalo siyang maengganyo na kunin ito. Bakit? Dahil natural sa tao ang pagiging resistant sa kontrol. Kapag may ipinagbabawal sa atin o may nagsasabing hindi natin kaya, nagkakaroon tayo ng urge na patunayan ang sarili natin. Ito mismo ang dahilan kung bakit epektibo ang reverse psychology, isang technique kung saan sinasabi mo ang kabaligtaran ng gusto mong mangyari para ang kausap mo mismo ang gumawa ng desisyong gusto mo. Sa simpleng salita, hinihikayat mo silang piliin ang gusto mong option nang hindi mo ito diretsahang hinihiling. Halimbawa, gusto mong ipagawa ang isang task sa katrabaho mo. Imbes na sabihin mong, "Pwede mo ba itong gawin?" Subukan mong sabihin, "Mukhang busy ka, baka hindi mo na kayanin to." Madalas ang sagot nila, "Hindi, kaya ko yan." At boom, ginawa nila ang gusto mong mangyari, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil gusto nilang patunayan ang sarili nila. Pero paano mo ito magagamit sa totoong buhay? Sa sales, imbes na ipilit mong bilhin nila ang produkto, sabihin mo, "Hindi naman ito para sa lahat, kailangan lang talaga ng mga taong handang i-invest sa sarili nila." Sa dating, imbes na ipakita mong sobrang interesado ka, sabihin mong, "Feeling ko, hindi ka mahilig sa spontaneous adventures, kaya baka hindi mo magustuhan tong trip na to." Sa negotiations, imbes na sabihin, "Bigyan mo ako ng discount," sabihin mong, "Siguro hindi mo na ito kayang babaan pa, no?" Ginagamit ito ng pinakamagagaling na negotiators, marketers, at kahit ng mga taong natural na charming. Pero tandaan, hindi ito para lokohin ang iba. Ang tunay na master ng reverse psychology ay hindi lang basta gumagamit nito, kundi alam kung kailan ito gagamitin at kailan hindi. Ngayon na alam mo na kung paano gumagana ang reverse psychology, paano naman ang push-pull technique, ang sikreto sa pagpapanatili ng interes ng kahit sino? Pag-usapan natin yan sa susunod na bahagi.
Alam mo ba kung bakit may mga taong parang magnet, palaging hinahanap, kinakausap, at gustong makasama ng iba? Hindi lang yan dahil sa itsura o yaman. Isa sa mga sikreto nila ay ang push-pull technique, isang psychological strategy na nagpapalakas ng atraksyon at interes ng kausap mo. Pero paano nga ba ito gumagana? Simple lang, binabalanse mo ang pagbibigay ng atensyon at ang pagkuha nito. Isipin mo ang isang larong hilaan ng lubid. Kapag hinila mo ng sobrang lakas, ano ang tendency? Binitawan ng kabilang panig. Pero kung bitawan mo naman agad, mawawalan ng thrill. Ang push-pull ay ang tamang timpla ng paghila at pagpapakawala para panatilihing engaged ang kausap mo. Paano ito ginagamit sa flirting at dating? Halimbawa, habang kausap mo ang isang babae, sabihin mong, "Alam mo, ang cool mong kausap, hindi ko ine-expect to." Pull, pagbibigay ng atensyon. Tapos, sundan mo ng, "Sayang, parang mahirap kang pagkatiwalaan, baka heartbreaker ka pala." Push, pagbawi ng atensyon. Ano ang epekto? Magiging curious siya at gugustuhing patunayan na hindi siya ganun. Sa sales at persuasion, sabihin mong, "Maganda tong produkto na to, pero honestly, hindi naman siya para sa lahat." Ano ang gagawin ng kausap mo? Mas lalo niyang gugustuhin ito dahil nagmukhang exclusive. Sa social interactions, ipakita mo na interesado ka sa kausap mo, pero huwag mong ibigay ang lahat ng atensyon mo agad. Kapag palagi kang available, mawawalan ng thrill. Pero kung sobrang distansya ka naman, baka mawalan sila ng gana. Dapat may balanse. Bakit epektibo ang push-pull? Dahil ang utak ng tao ay naaakit sa emotional contrast. Kapag may unpredictability, nagiging mas exciting ang interaction. Ito ang dahilan kung bakit ang mga taong may konting misteryo at unpredictability ay mas nagiging kaakit-akit. Paalala, huwag gamitin ito para manipulahin o saktan ang iba. Ang tunay na mastery ng push-pull ay hindi lang tungkol sa pagiging strategic, kundi sa paglikha ng genuine connection sa tamang paraan. Ngayon na alam mo na kung paano ito gamitin, paano mo pagsasamahin ang push-pull at reverse psychology para sa maximum effect? Yan ang pag-uusapan natin sa susunod na bahagi. Ngayon na alam mo na kung paano gumagana ang reverse psychology at push-pull technique, paano mo sila pagsasamahin para sa maximum effect? Ang sagot, strategic contrast. Ibig sabihin, hindi ka lang basta gumagamit ng isang technique, kundi pinaglalaro mo ang dalawa para mapanatili ang interes at kontrol sa usapan. Step 1. Gumamit ng reverse psychology para i-trigger ang desire. Ang unang hakbang ay iparamdam sa kausap mo na may kontrol sila sa pamamagitan ng reverse psychology. Imbes na pilitin silang gumawa ng isang bagay, hayaan mong sila mismo ang magdesisyon, pero sa direksyong gusto mo. Halimbawa sa dating, imbes na sabihin mong, "Dapat sumama ka sa akin sa event na to," sabihin mong, "Mukhang hindi ka mahilig sa spontaneous adventures, kaya baka hindi mo trip to." Ano ang epekto? Kung game siya sa spontaneity, mas lalo siyang maiengganyong sumama dahil pakiramdam niya, siya mismo ang nag-decide.
Halimbawa sa sales at persuasion, kung gusto mong bilhin ng isang tao ang produkto mo, imbes na sabihin mong, "Dapat bilhin mo to," sabihin mong, "Honestly, hindi naman ito para sa lahat. Madalas lang piliin to ng mga taong seryoso sa success nila." Dahil dito, magmumukhang exclusive at mataas ang value ng produkto, kaya mas gugustuhin nilang makuha ito. Step 2. I-combine ang push-pull para panatilihing engaged ang kausap mo. Kapag napukaw mo na ang interes ng kausap mo, gamit ang reverse psychology, dito mo ipapasok ang push-pull technique para hindi agad mawala ang excitement. Halimbawa sa flirting, sabihin mong, "Ang cool mong kausap, hindi ko ine-expect to." Pull, pagbibigay ng atensyon. Tapos sundan mo ng, "Pero feeling ko, ang dami mo nang napaiyak." Push, pagbawi ng atensyon. Ano ang epekto? Nagkakaroon ng challenge at emotional contrast, kaya mas nafo-fuel ang attraction. Halimbawa sa negotiation, sabihin mong, "Maganda ang offer na to, pero siguro hindi mo pa ready i-take ang ganitong risk." Nagbibigay ito ng subtle challenge na magpapaisip sa kausap mo na, "Wait, kaya ko to." Step 3. Panatilihing natural at hindi halata. Ang sikreto ng matagumpay na paggamit ng dalawang teknik ay huwag ipahalata na ginagamit mo sila. Kapag naging masyadong scripted o pilit, mawawala ang epekto nito. Maging playful at relaxed sa delivery mo. Alamin kung kailan dapat umatras at kailan dapat umatake. Huwag gamitin ito para manloko. Dapat authentic pa rin ang interaction. Kapag tama ang timing mo, magiging irresistible ang presence mo sa kahit anong sitwasyon. Ngayon na alam mo na kung paano pagsamahin ang reverse psychology at push-pull technique, paano mo ito gagamitin ng tama at may integridad? Pag-usapan natin yan sa susunod na bahagi. Sa tamang paggamit, ang reverse psychology at push-pull technique ay maaaring maging makapangyarihang tools para sa mas epektibong komunikasyon at mas malalim na koneksyon sa iba. Pero tulad ng kahit anong psychological technique, may manipulative at ethical way ng paggamit nito. Kailan dapat ito gamitin? Number 1. Para magdagdag ng excitement sa social interactions. Ang push-pull technique ay hindi lang para sa dating, kundi para rin sa pagpapalakas ng rapport at excitement sa kahit anong usapan. Ginagamit ito ng natural charmers para panatilihing engaging at unpredictable ang kanilang personalidad. Number 2. Para mahikayat ang tao nang hindi sila pinipilit. Ang reverse psychology ay epektibo sa persuasyon kapag gusto mong hikayatin ang iba nang hindi ka mukhang namimilit. Halimbawa, sa leadership o coaching, minsan mas maganda ang, "Baka hindi mo pa ito kayang gawin ngayon, pero sa tingin ko, may potential ka," kesa sa, "Dapat gawin mo to." Number 3, para iwasan ang awkward na pressure o confrontation. Sa halip na direktang sabihin sa isang tao kung ano ang dapat niyang gawin, minsan mas maganda ang isang indirect approach na mas madaling tanggapin. Kailan hindi ito dapat gamitin? Kapag may intensyon kang lokohin o manlamang sa iba. Kung ang goal mo ay i-manipulate ang ibang tao para sa personal na pakinabang, lumalampas ka na sa ethical line. Halimbawa, paggamit ng push-pull para gawing emotionally dependent ang isang tao, o paggamit ng reverse psychology para manipulahin sila sa maling paraan.
Kapag nagdudulot ito ng emotional harm, hindi mo dapat gamitin ang techniques na ito para gawing insecure o lituhin ang ibang tao. Ang push-pull na sobrang extreme ay maaaring magdulot ng emotional instability, lalo na sa mas sensitibong tao. Kapag nasa sitwasyon na dapat maging diretso at honest, hindi lahat ng interaction ay nangangailangan ng subtle manipulation. May mga pagkakataon na mas mainam ang pagiging direkta, lalo na sa business deals, malalim na relasyon, o seryosong usapan. Hindi masama ang paggamit ng psychological techniques, basta't ang goal mo ay pahusayin ang komunikasyon at lumikha ng mas mahusay na koneksyon sa iba, hindi para pagsamantalahan sila. Tandaan, ang tunay na alpha communicator ay hindi lang marunong gumamit ng persuasion tactics, kundi marunong ding magbasa ng tao at gumamit ng tamang approach sa tamang sitwasyon. Ang mga teknik na ito ay hindi magic tricks na gagamitin mo para manipulahin ang iba. Sa halip, isa itong paraan para mas maunawaan kung paano gumagana ang isip ng tao at paano mo mapapahusay ang interactions mo. Ang tunay na charisma at influence ay hindi lang tungkol sa kung ano ang sinasabi mo, kundi kung paano mo ito sinasabi at kung paano mo pinaparamdam sa ibang tao ang interaction nyo. Kaya simulan mong i-observe ang conversations mo. Subukan mong gamitin ang mga teknik na ito sa maliliit na interactions at panoorin kung paano nagre-react ang mga tao. Dahil ang taong may kontrol sa komunikasyon, may kontrol sa sitwasyon. At kapag kaya mong panatilihin ang interes ng kahit sino, mas nagiging madali ang pagbuo ng koneksyon, pagkuha ng opportunities, at paghawak ng social power. Nasa kamay mo na ngayon ang kaalamang to. Ang tanong, paano mo ito gagamitin?
Go find your next victim. Close my eyes, addicting.